Magandang araw! Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mas lalong mababaliw sa'yo ng sobra-sobra ang taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Lalong-lalo na kung nararamdaman mo minsan na ikaw ay baliwala lang niya at hindi mo gusto na tuluyang magkalabuan kayong dalawa. Kaya kung gusto mo na mananatili ang pagmamahal niya sa'yo at mas lalo pa siyang mababaliw ng sobra-sobra sa pagmamahal niya sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Kaya gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang kung magkasama kayong dalawa ng partner mo, ay ibulong mo lamang ito sa kanya. Pakatitigan mo lamang siya at huwag kang pahalata na ikaw ay nakatitig sa kanya. At ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay mas lalong mababaliw sa akin ng sobra-sobra. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, pahiran mo lamang siya ng kaunting laway mo kahit saang parte ng katawan niya nang hindi niya mahalata ito. At kung LDR naman kayong dalawa ng partner mo, at kung gusto mo na siya ay mas lalong mababaliw ng sobra-sobra sa'yo, ay kunin mo lamang ang actual photo niya o di kaya kunin mo ang cellphone mo at hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo lamang ito ng maigi at ibulong ang spell at pagkatapos pahiran mo lamang ang larawan niya ng kaunting laway mo dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kung sakaling magkasama kayong dalawa at natatakot ka na gawin mo ito sa kanya personal, ay mas mainam na gawin mo lamang sa larawan niya kung sakaling hindi talaga ito safe na gawin mo sa kanya mismo kung magkasama kayo. Wala namang pong problema kahit malapit lang kayong dalawa o kayo ay magkasama, ay pwede mo pa rin gawin ito sa larawan niya. Nang sa ganon, hindi niya malalaman na gumagawa ka ng ritual sa kanya. At pwede mong ulitin ang paggawa nito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.